Good morning mga bossing, mga lodi namin. Wow, tayo na. Shoutout muna Marnel. So, may share lang ako sa inyo, isang mabilisan lang to, no.
Morning.
Uh, baka naka-encounter kayo neto, kahit ilang beses nyo nang pinalitan ng valve seal, hindi mawala-wala yung usok. No, pinagpalit na kayo ng piston ring, nagpalit na kayo ng bagong valve seal, nandun pa rin ang usok. So, ito yan mga bossing. So, may dalawa akong cylinder head dito. Cylinder head ng Toyota at cylinder head ng Lancer. So, ito, magiging sample ko para sa tamang ano ng barbula. Baka ang sira ng sasakyan nyo o ng makina nyo, ng cylinder head nyo ay yung tinatawag na valve guide. Ano ba yung valve guide? May nakikita kayo. Ito yung valve. So, yung guide niya, yung tinutusukan niya para siyang kasing laki ng ganyan, ganyan siya kalaki. So, pinapasok yun dyan. So, ang tamang uh, sukat ng valve guide sa pagitan ng barbula ganito. Alugin mo to, Nel. Ngayon, nakaangat yan. Oh. I-side by side mo kung gagalaw. Okay. Di ba masikip?
Masikip.
Masikip, wala masyadong clearance.
Walang clearance.
Oh, eh, subukan mo ilagay dito yung big body. No. Kasi yung big body na yan, malakas mag-usok. So, titingnan natin dito. Yan, yan. Dito, dito, dito. Yan. Ito yung sa big body. Okay, uugain mo side by side. Yan. So, isa yan sa mga reason kung bakit lahat sobrang luwag, sobrang luwag eh. Oh. Oh. Alog na yung barbula. Oh. Sige. Oh. Oh, yan. Oh, dito, dito. Yan. Sobrang luwag na. Diyan na dumadaan yung langis sa valve guide. Kaya hindi mawala ang usok. So, feeling ko, ito, na top overhaul na kasi nga, napalitan na ng mga bagong barbula. Oh. Yan, mga bago yan. So, ang nangyari, hindi pa rin nawala ang usok. So, hinatulan ko sa valve guide na daan. So, nung inalog namin yung valve guide, yun, nakita namin na maluwag na pala yung valve guide niya. Yun lang mga bossing. Sana kahit papano nakakuha kayo ng idea sa video na to. And don't forget to follow and share the videos. Yan, laging ganon. Tapos may isa tayong tropa na rescue. Yan o, si Boss Yamli. Namumroblema. Bakit? Tumirik. Oh, pero nirescue namin, dinala namin dito sa shop. Ayan. Uy, may may soldier support yung amin dumating. <laughs> si si S P Senate President. Ay, Senate. <laughs> Si Boss uh, Adrian. Yan. Yun lang mga bossing, and have a nice day po sa inyong lahat. Yan.